Ito nga pala yung likod bahay natin. O, ganyan na yung sukal niya. Baling dami ng damo. 1 year din bago ito magamasan kasi nga grabe yung ulan. Pag maulan naman, ang pangit din pag ginamasan kasi nga po yung lupa nadadala ng tubig. Kaya okay lang din madamo ito pagka maulan para safe yung lupa natin. Tapos ganyan siya kalago ang damo ngayon. Ayun, nakastart na ako. Babawasan na natin to kasi baka mamaya may dumulay na ahas dito sa pader. Ayan o, baling dami ng damo agad. Kaya sisimulan na natin. Ito na nga yung nagamasan namin ni Ate Keisha kahapon. Hindi na namin kayo naisama kasi padilim na nga yun. Ayan, medyo malawak na din. Ito yung sa likod bahay. Ayan. Kaya itutuloy na ulit natin yung ating paggagamas kahit ang sakit ng katawan sobra. Ayan, grabe din naman kasi nakakapagod talagang maggamas. Pero kailangan natin linisan ang paligid, samantalahin natin yung init ng panahon. Kaya tara. Ayan na nga yung nagamasan natin kahapon. Abot na siya hanggang dito. Tapos, itutuloy natin para medyo mawala yung sakit ng katawan natin. Hanay, at talagang pagod din talaga, sakit sa muscle yung paggaganito na gamas. Kaya itutuloy na natin. Ayan, tapos ang susunod, wawalisan naman natin yung bubong. Ito muna, bawas-bawasan natin para safe tayo pag akyat dun sa hagdan. Yan, yun yung hagdan, tapos akyat tayo dito sa bubong. Pero try ko kung kakayanin pa ng aking mga masil-masil. <laughs> Sakit. Ayan, no, sobrang lago na dito. Uuti-utiin natin hanggang malinis natin. Kaya tara, simulan na natin to.
Dami na nalayak ng bubong, oh. Tapos arin dalawang uhas na yero ay talagang sirang-sira na. Tumutulo na dyan pag umuulan. Ito yung sunod nating lilinisin yung bubong natin. Sobrang dami, lalo doon sa kabilang side sa gutter. Kasi gawa ng mga puno na yan, oh. Hindi naman natin maputol at hindi naman sa atin iyon. Yan, susunod na natin yan. At ito na nga pala yung natapos na gamasan. Ayan, abot na hanggang dun sa dulo. Hindi na nakakatakot na baka magkaroon ng ahas, di ba? Yan, tapos, ayan na yung likod. Medyo malinis na. Uuti-utiin natin. Medyo malawak-lawak na din ang ating nagamasan. Ayun. Ito yung punong malaki, oh.
Sobrang taas niya, sobrang lago ng sanga niya. Tsaka ng dahon. Pag naglagas yan, grabe, sobrang kalat talaga. Sobrang pagod pagka yung naglagas siya tapos magwawalis kami, ay grabe talaga yung layak. Kailangan talaga sunugin at hindi magkakaigi pag ano, baka maapakan yung ilalim, ay may ahas. Nakakatakot. Ayan, gamas na, may nagawa na ulit. Kahit masakit ang katawan.